Kabubukas lamang po ulit ng sikat na Christmas Village sa Baguio City. Pasyalan natin yan sa pagbabalita ni Jenny Dongon.
May snow at legit na malamig. Christmas feels na talaga dito sa bagong bukas na Baguio Country Club Christmas Village. Kaya sa mga bet na ma-feel na agad ang Pasko, ito ang perfect place sa inyo. Mas pinaaga ang kanilang pagbubukas ngayong taon para mas mahabang ma-celebrate ang Christmas season. At ang tema nila ngayon, circus. Kaya naman ang mga chikiting, pati mga young at heart, enjoy sa pamamasyal dito.
Ang ganda po dito.
Pwede nyo ring dalhin ang inyong mga alagang hayop dahil pet-friendly ang lugar. Kaya naman ang pamilyang ito na first time makaakyat sa Baguio, namangha sa malamig na klima at pangbagets na Christmas Village.
Malamig po. <laughs> Sobra lamig po. Ah, dito po maganda po yung ano, yung view po.
Worth it.
Worth it naman po. Parang nasa ibang lugar ka na rin po. Parang nasa ibang bansa ka na po.
Japan po.
Japan.
Si Kevin na galing pang Rizal, inagahan na ang punta dito sa Baguio para sadyain ang Christmas Village. Noong nakaraang taon kasi, hindi sila nakapasok sa haba ng pila.
Feeling mo bumabalik ka sa pagkabata mo, nakikita mo lahat ng mga ganyan. Lalo na yung mga ito, may parang snow, feeling mo nasa ibang bansa ka na rin.
May pa-live musical din sila. At isa sa bago nilang atraksyon, ang ball pit area para sa mga bata. Kung gutom na sa pamamasyal, may kainan din sa loob ng Christmas Village. Bukas ang atraksyon mula alas singko ng hapon hanggang alas diyes ng gabi hanggang January seven, twenty twenty-four. Para sa One P H, Jenny Dongon, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.